Welcome pala sa vlog ni Eric Kids. Ito ang typhoon na si Kwan dito sa amin, sitwasyon. Ang oras natin ngayon ay 4:30 ng hapon, Friday, October 3. Typhoon, severe Typhoon Paul, Paulo, Paul, Paulo, Paulo, Paul. Kanina pala mga idol, kasi sa lakas ng ulan, nabaha itong ano, tambayan ng aking mga alaga. Dito kasi may kanal dito, pababa dito sa amin. Galing doon sa may taas. Ito nabaha dito. Kaya tapos umapaw pa itong ito galing sa bubong namin na kaldero. Na alulod pala, alulod. Ano, kaldero. Umapaw dito, kaya yung mga alaga natin nagsitakbuhan sa loob, tumakbo sa loob. Tapos dito sa may kainin nila, dito sa may lagay ng aming washing machine. Yan, nabasa pa yata itong aming kwan dito eh. Ito, na kwan dito, napuno ng tubig. Kaya ayun, wala kasing labasan to. Tinry ko kanina, wala palang klibi, kaya napupuno dito. Ngayon gagawin natin. Kasi pag umuulan sila mga idol dito sa amin, dito sa aking munting tahanan, pumapasok dito itong ginawa natin na bahay nila, pumapasok yung ulan dito. Kasi wala itong takip, ginawa ko itong ay may nilagay lang namin dito ay kwan eh. Nilagay namin dito ay spa, ano? Anong tawag nito? Screen na ito. Oh, Diyos ko, Rodi, nakalimutan ko. Ayun oh, basta yun. Yung screen na ito, ayan oh. Nakapan dyan kasi kaya pumapasok dito. Dito kasi nakalagay yung kainan nila. Ngayon naipon yung tubig dito. Kaya ang gagawin natin ngayon, hindi siya makalabas doon sa may gilid. Ang gagawin ko, bubutasan ko dito sa may gilid, dyan sa may tabi. Ayan. Subukan natin ano kung kakayanin ni Eric Kids na butasan ko ito para may lumabas na tubig dyan sa gilid. Kakayanan nyo kung kaya yung isang kamay natin. Kaso problema ko, naisip ko, paano ko kaya ito sisinsilin? Eh, di ko mahawakan. Ay, gawin natin ng paraan. Kasi naipon yung tubig dito, hindi makaayaw ng mga pusa natin, mga alaga kong pusa, tumatakbo sila. Kaya kanina habang nakalive ako, tumakbo sila sa loob. Dito, andyan yung bahay namin dyan sa may, ano, yung pinto. Ayun, no, nakikita ba dito yung sa loob, yung may ilaw na yun? Yung aking tinatambayan na live stream, ay pinaglalivean ko pala. Doon sa may sala namin. Eh, ngayon, ano, maulan pa ngayon, madilim-dilim na, alas 4, 4:30 p.m. in the Friday, October 3.
Yan, pakita ko kayong aming kwan dito, mga likod-likod namin na madamo-damo, aray ko, pumampas pa ang aking kamay. Ala, sige ano, para hindi humaba yung ating vlog. Gawin natin, bubutasan ko yun. Kasi wala, umaapaw yung tubig dito. Hindi siya tumatakbo, kaya magbutas tayo dun sa gilid. Doon sa may kanto, sa 45 siguro. Sige, butasan ko ano mga idol. Ay, wait lang pala, hindi ko pala ma-stop to. Oh my goodness. Muntik ko pang hindi makbang yung aking paa. Ay, dali, wait lang pala. Oh, ala, wait lang. Ay, dito sa may gilid. Ay, hindi nyo pala makikita dito, ano. Dali, wait lang. Naku, parang matigas. Ito, ayun, oh. Kakayanin ko ba ito o hindi? Parang santok sa buwan yung ating gagawin. Naku, parang may... Ay, hindi. Akala ko pupunang ano to. Ala, wait lang, ano, hindi nyo pala ako makita dito. Ay, hindi nyo pala makita yung ginagawa natin. Yan, gumamit ako ng vice grip. Kasi hindi ko mahawakan yung ay, lala, wait lang, ilipat natin yung camera. PWD, kailangan natin gawin kasi walang gagawa dito. Hindi naman to kaya ni Mrs. gawin eh. Kahit na ituturo ko, busy naman siya, gabi siya umuwi. Gabi siya umuwi, maaga siyang umalis, around 7. Around 7 p.m. in the morning. Kailangan ko adjust para sinlaki nitong ano. Sinlaki nitong ating chisel. Ah, ay nako, hindi niya kaya. Nako, maulan, lumalakas na yung ulan na naman.
ERIC KIDZ STORY, he fought through the pain, strummed his guitar, danced in the rain. With every note, he found his light. Now he shares his journey shining bright. Every struggle, it tells a tale. From shadows to dreams, he will not fail. Oh, ERIC KIDZ STORY, you're a star, strumming the strings, no matter how far, turning your pain into beautiful grace, bringing us hope with a smile on your face.
Vlogging the moments, he laughs and he cries. A beacon of hope beneath the white skies. From a strokesurvivor, he rises and rolls.
Ayun, kunti na lang ano. Kaya nabutas natin, silipin natin. O yan sa, naku, parang nahulog pa yung, wait lang, nahulog pa yung ating pambihira. Nahulog pa ang aking microphone. Ay, wait lang, pahinga tayo kunti. Yan, malapit na yan, kunti na lang yan. Na timelapse ko kanina, umabot siya ng 15 minutes. Kunti lang to kasi ganito kakapal yan eh. Makapal to, 4x4 na hollow block. May palatadan na 1 inches. Ay, 1 inches. Half inches. Baka wala pa. Ano, tigit ulit natin ano. Gagawin ko ulit na timelapse siya. Ita-timelapse ko ulit siya. Sana, oh, hindi pa huminto ang ulan. Ay, hindi pa humina pala. Si Bagyong Paul. Yung mahaba na bakal, tumatagos na sa kabila. Ayan, butas na siya. Check natin kung may, check nyo kung may kuwan natin para. Ayan, kunting lung lang, ah. Silipin natin. Silipin natin kung may butas siya. Gamitin ko ng ating kamera. Kung makita natin, ayun, oy. Okay na yan para hindi pumasok ang daga. Yan sa may butas na sa pwede na yan. Ikuan natin. Luwangan ko lang konti ano. Ayun, ay, oh, yeah. Hanggang doon na lang ano, hanggang dito na lang. Bubutasan ko pa kasi nagdidilim na, tumagal na ang ating vlog. Ipinakita ko lang na ginawa natin yun. Kahit na isa ang ating kamay, kaya natin gawin yung mga simpleng bagay na alam namin natin gawin. Pero hindi natin kwan. Siyempre, medyo iba ng kwan. Iba na yung sitwasyon natin ngayon eh, di ba, wait lang, upo tayo, kapahinga lang ako ng konti. Upo tayo muna ng kaunti kasi napagod yung aking affected. Alright, ala, hanggang dito na lang ko natatapusin ang vlog natin, ano. Sana nakikita ko sa aking vlog. Ala, salamat pala, shout out ko pala ang aking mga very good member na pinangungunahan ng ating mga magigiting na nanay. Andiyan si Nanay Perky, shout out, Ate Tess, o lahat-lahatin ko na lang ano. Hindi ko na isa-isa na banggitin kasi baka may ma-forget ako or makalimutan tayo. Eh, paluin tayo sa singit o kurutin tayo sa singit.
At parang, uy, nagdidilim na. Alas, shout out sa inyo sa mga andyan na nanonood. Basta lahat-lahatin ko na yung mga member ko, ano, ang pinakabago kong member, ang ating maskarado. Kilala niyo naman sino yung ating maskarado. Si Biba, Sir Biba, <laughs> shout out. Lahat-lahat ko na, no, sa mga kaibigan natin, mga kakabsat, mga kapatid, mga friends in low places, shout out natin. At ang ating mga supportive na mga kaibigan, alam niyo na kung sino-sino kayo. Lagi kong dinadalaw sa kanilang mga upload. Hanggang dito na. Salamat pala na dumalo sa aking premiere. Sa aking walang kakwenta-kwentang premiere. Laging dito na lang, mahaba na ang ating pinagyayaw-yaw. Kung umabot ka sa video na ito, ikaw ay isang survivor.